Kasi may dugong Kastila yung father ko. Pag nakapagpalo, kastigo, talagang sahig namin ay tabla, lalagyan minsan ng bigas. Kasi luluhod kaya bumabaon sa tuhod ko. Napalo ako, yung ginagamit yung sinturon.
Ganito ang disiplinang nakalakihan ni Balter. Sa murang edad, naranasan niya ang kalupitan ng kanyang ama. Lumaki sa isang mahirap na pamilya si Balter. Ang kanyang ama ay isang magsasaka at nasa bahay lamang ang kanyang ina. Bukod dito, ang pagiging babaero ng ama ay isa rin sa mga pasakit sa kanilang pamilya.
Kadalasan nag-aaway yung nanay ko dahil sa pagsisilos.
Dahil sa kalagayan ni Balter, hindi siya nakaiwas sa mga pang-aalipusta mula sa mga nakapaligid sa kanya.
Parang lagi kaming minamaliit dahil totoo naman na amin kung mahirap lang kami. Mayroon nang aapi at inaapi ako.
Dahil sa pananakit ng ama at ng panlilibak ng ibang tao, naisip ni Balter na lumayas sa kanilang tahanan, dala ang isang maitim na balak.
Nagtanim din ako ng galit sama ng loob sa isang classmate ko. Sabi ko, pagbalik ko, bubugbugin kita or else papatayin kita. Isa yun sa mga dahilan na gusto kong umalis sa amin. Mag-aral at pagbalik ko maghiganti.
Sa kanyang pagharap sa buhay, nakakilala si Balter ng bagong mga kaibigan. Mga kaibigang nagbukas ng kanyang mga mata sa makamundong bagay.
Gabi-gabi naman napapalaban kami. Pag alam mo naman yung mga kabataan noon, mahilig din sa yung comics noon, napapanood, nababasa. Masaya ang aking nararamdaman. Parang nasasatisfy ang ating sex life. Pag wala kaming pera, namamakla. Halimbawa ay nagpapagupit kami, kapalit noon, mga chancing hawak-hawak lang, doon mismo sa parlor.
Naging aktibo nga si Balter sa kabi-kabilang gulo, kasama na rin dito ang paiba-ibang babaeng dumaan sa kanyang buhay. Hanggang madiskubre niya ang isang katotohanan.
Ang pagkaalam ko, ako yung panganay. Yung pala, may panganay pang iba sa akin. Nalaman ko na may kapatid pala ako sa labas, okay lang sa akin. Kasi sabi ko, ibig sabihin, sabi ko, magaling si tatay.
Bagamat nagkapamilya at nakapag-asawa, patuloy pa rin sa bisyo si Balter. Sa kabila noon ay naroon pa rin ang asawang matyagang naghihintay sa kanyang pagbabago.
Lumabas ka nga dyan! Kanina ka pa nandyan eh! Lumabas ka! Ano bang ginagawa mo dyan?
Kung hindi ka pasawa sa pagkabinata, pwede ka pang lumabas. Balikan mo lang kami kung magsawa na siya. Yung parang ano ba kasi. <laughs> Eh, ano, basta lahat ng hirap naranasan ko. Pero hindi pa rin ako tumigil kasi ayaw ko na lumaki yung anak ko na walang ano, walang ama.
Sa ganoong klase ng pamumuhay, nakilala ni Balter ang isang taong magbubukas ng kanyang isip tungkol sa kabutihan ni Kristo.
Nung nakilala ko yung dalawang pari, napabarkada talaga ako sa kanila. Sumama na sumama ako. Yung pala yung isa, pastor na.
Unti-unti ngang nabago si Balter. Ang kanyang matang mahilig tumingin sa makamundong bagay ay napalitan ng pagnanasang mabasa at malaman ang mabuting balita. Pumasok si Balter sa seminaryo at nang bumalik siya sa kanyang lugar, iba na ang motibo ni Balter.
Bago ako pumasok sa seminary, sinabi ko, Lord, patapusin mo ako mag-aral sa seminary, pag-graduatein mo ako. Buong buhay ko, ibibigay ko sa iyo, maglilingkod ako.
Naging maayos na rin ang kanyang relasyon sa kanyang asawa at sa kanyang mga magulang.
Bilang Kristiyano na nga, bilang pastor, yung matuto tayo talagang magpatawad. Kahit anong galit, kahit anong kalaki ng kasalanan, mas masarap yung magpapatawad tayo.